Real talk. Sa mga politiko sa Pilipinas, ano ba talaga ang nangyayari sa bansa natin? Wala bang pakialam sa tunay na kalagayan ng mga tao? Dami-dami niyong nagtatalo-talo, nagkakagulo, nagsisiraan, pero ang tanong, anong epekto sa buhay ng mga Pilipino? Tila ba ang mga agenda ninyo ay nakatutok lang sa personal na interes at kapakinabangan kaysa sa mga pangangailangan ng nakararami? Sa totoo lang, parang nakalimutan na ninyo kung para kanino kayo naroroon. Huwag ninyong gawing biro ang kapangyarihan na ibinoto ng tao sa inyo. Hindi nyo trabaho maghati-hati, magtampuhan, at magtulakan sa posisyon para lang sa pansariling ambisyon. Isipin nyo naman na marami sa mga kababayan natin ang gutom, walang trabaho, walang maayos na edukasyon at kalusugan. Tapos kayo, abala lang sa pambabatikos at pagliligawan ng mga posisyon. Masakit isipin na minsan pa nga mga problema na ang matagal nang nakatambak tulad ng korupsyon, mababang kalidad ng mga serbisyo publiko, kakulangan sa edukasyon at kalusugan, kayo pa ang nagpapalitan ng sisi at paratang, imbis magtulungan. Sa halip na magtulungan para malutas ang mga problema, ang nangyayari sa mga politiko natin, ang una nilang iniisip ay paano magtago ng pera, paano palakasin ang kanilang kapangyarihan, at paano magsalita para makakuha ng mga boto sa susunod na eleksyon. Ang masaklap pa, walang accountability, mga desisyon na madalas na mas pinapabayaan ang interes ng nakararami, basta't yung mga nasa posisyon ay may napapala. Yung mga mahihirap, yung mga walang boses sa gobyerno, sila ang binabalewala. Kung hindi kayo magbabalik loob at mag-focus sa mga tunay na problema ng bansa, hindi lang kayo magiging salot sa politika, magiging salot kayo sa sambayanan. Pagtutulungan, hindi bangayan. Pagbibigay prioridad sa mga pangangailangan ng mamamayan, hindi ang sariling kapakinabangan. Hindi na kailangang mangako ng malalaking proyekto na wala namang sapat na plano at budget. Ang kailangan ay masinop na pamamahala, malasakit sa kapwa, at mga desisyon na may silbi sa lahat. Kaya, real talk. Kung hindi nyo kayang magsakripisyo para sa bayan, umalis na lang kayo sa pwesto. Huwag ninyo gawing playground ang gobyerno at huwag niyong gawing kalakaran ang politika para sa sariling kapakinabangan. Ang mga tao, hindi ninyo dapat niloloko. Ang isang bansa ay hindi susulong kung patuloy na ang mga politiko ay magsisilbing hindrances sa progreso ng nakararami. Mga politiko, kailangan ng aksyon, hindi ng mga pabibo sa kamera. Pagtulungan natin ang bansa para umunlad, hindi ang sarili lang natin. Sana magising ang mga politiko sa Pilipinas at malaman nila na hindi nila pwedeng gawing biro ang pagiging leader ng bansa. Sa totoo lang, karamihan sa inyo ay hindi na nagtataguyod ng tunay na interes ng nakararami, kundi ang pansarili niyong kapakinabangan at interes.
Alam ba ninyong ang mga Pilipino, lalo na ang mga mahihirap, ay patuloy na nakikipaglaban sa araw-araw nilang buhay? Habang kayo ay abala sa mga bangayan, sa paghahanap ng paraan para mapanatili ang inyong posisyon, ang mga kababayan namin ay naghihirap at walang makain. Ang mga proyekto ninyong kung minsan ay hindi natutupad o kaya naman ay kulang sa plano at pangako lang sa papel, samantalang may mga pamilya na wala nang makain, mga kabataan na walang sapat na edukasyon, at mga pasyente na hindi matulungan sa mga ospital. Ang nangyayari pa, ang mga politiko ay nagtatalo tungkol sa mga isyu na walang silbi sa mga tao, mga isyu na para lang sa pansariling kapakinabangan. Ang hindi ninyo makita o hindi ninyo gustong makita ay ang pangangailangan ng mga mamamayan. Dapat hindi lang kayo magtulungan para sa inyong personal na ambisyon, kundi magtulungan upang ang mga sistemang pampamahalaan ay maging tapat, maayos at makatarungan. Hindi ba't nakakalungkot na ang mga usapin ng corruption at kawalan ng accountability ay patuloy na nangyayari? Kaya sana magising kayo sa responsibilidad na hawak ninyo. Hindi ito laban para sa mga individual na kapakinabangan, kundi para sa buong bansa. Kung talagang may malasakit kayo sa bayan, itigil na ang mga pagkakagulo at mag-focus sa mga problema ng mga tao, mga solusyon na makikinabang ang lahat, hindi lang ang iilang tao na may kapangyarihan. Ang mga tao ay umaasa sa inyo at hindi na nila kayang maghintay ng mas matagal para sa pagbabago. Kung hindi ninyo kayang maging tapat at magsakripisyo para sa nakararami, mas mabuti pang magbitiw na lang kayo at bigyan ng pagkakataon ang mga taong may malasakit at integridad na mamuno.